Kaka-refresh ko lang ng grout ng banyo at gusto kong magtagal sana ito. Yes po, D I Y. I-check nyo ang video ko dito kung gusto nyong malaman kung paano. Para magtagal na maayos at maganda ang grout ng banyo, dapat daw ay hindi gagamit ng deasidong panlinis at dapat linisin at patuyuan ang sahig ng paliguan tuwing matapos gamitin. Naisipan kong bumili nitong small mop with squeeze sponge para tuyuin ang floor matapos gamitin. Naalala kong ang malaking sponge mop namin dati ay effective, pero ayaw ko ng malaking gamit para hindi istorbo sa lugar. Nahirapan akong ikabit ang sponge sa handle pero nang magawa ko na at na-lock na siya, okay na siyang gamitin. Effective niyang nasisipsip ang tubig para madaling matuyo ang banyo. Pag squeeze out ng tubig sa mop at ang pagbalik sa original position lang eh hindi automatic pero kaya. Kaya approve sa akin tong small mop at ang mura! Nilagay ko ang link sa description kung saan ko nabili tong small mop with squeeze sponge.
Two, three, four.